Pa, ano ginagawa mo pa at nagano ka?
Hmm. Saing.
Ah, magsaing ng kanin. Ah, tapos dapat may ano, gamitan mo siya ng lechehan.
Hmm. Para sigurado bibilangin ang hmm,
Ah, yung ano, yung tubig. Papa, ang ano, pang lechehan mo yun, di ba sa, sa ano ito?
sa gatas.
Yung sa gatas ito, <laughs> di ba, high touch ang ni Father, oh, high touch. At, tapos iyan, ilalagay yan ni Pa, nagasa na rin iyan, ilalagay yan nito doon. Pa, ayun, ano na yun, at ba't na kami nakasaing, anong ibig sabihin niyan?
Ang tubig, inuunang eh, ano, pakuluin.
Ah, pakalo eh. Talaga mga tradisyon na pag, paggawa.
Ito ang mga sinaunang
Ah, pag nagsasaing. O, yan, tinan ni Pa, o, tinan si Pa, hindi na gumagamit ng ano yun.
mm, mm,
Ah, tubig na lang talaga, gano'n.
pag kumukulo na yan, saka mo na ilagay yung bigas.
Ah, saka na siya.
Mm.
Ay, ganun ba yun?
Ito ang
Mga maya, mamaya, maya pa?
maya-maya pag sobra ng kulo.
Ah, mamaya pa pala. O, sige, maghihintay tayo nito mamaya-maya.
Mm.
Ayan, o, kinilo na ni Pa. Naka, ilang, ano pa, lechehan niya na puno? Ilan pa? Ilan yon?
Nasa dalawampung gata, ano?
Gatang?
Hindi gatang yung litsihan.
Ano tawag, lechehan? So, ayan siya guys. Dito kami nagsaing si Pa dito. So, dito sa may bahay kubo. Kasi doon sa loob, maano kasi, ma, ano yan, nagluluto doon ng, ng ano, bainting putahe. <laughs> So, ayan. Dahil sa bainting putahe, hindi kasi, hindi kasi doon sa loob. Kaya dito na lang si Pa nagsaing, yun, oh. Saing dito. Nagluto-luto din kami kasi naka, nakahanap ako dito kasuhapon ng ano, mm, na ano yun, ng, ng mukma, ng chicken. So, ayan o, para may sabawan. Ayan na guys, o, tingnan nyo. Okay guys, o, ayan na, nalagay na ni Pa, o. Yung ano, yung bigas, yan, nahugasan na yan guys, o, tingnan nyo, o. Yan ang tradisyon na pagsasaing ng kanin para lahat maluto yan. Ayan guys, o, tingnan mo, o. Ayan, o. Ayan o, si Father, o. O. O, hindi yan mahihilaw, hindi yan, hindi yan ano, yung bantilaw ba ang tao. Kaya di ba?
Mm.
Kasi yan, nagluluto lang dito sa maasyuhon. Maasyuhon lang dito ang lutuan ni Father. <laughs> So, ayan, o, maasyuhon. Hmm, nagluluto ako ng asyo. Ayan, tataklo ba na naman ni Father?
Mm.
Tataklo ba naman ni Father sa maluto, sa bagas?
Mm. Iyan, pagtagtad kaan, bingagana pag mm,
Ah, pag nahubas na. Oh, so yun pala ang tradisyon na pag pagsasaing ng kanin para dai mabantilaw.
mm, pagkalakaga kay bin pagkalakaga trukaan, bingagana.
Obe nga gana.
Hmm, tagkinukas kan.
Ah. <laughs> Matangahon digdi pa no.
Tana.
Ah, matangahon dito guys. Matangahon. O sige, guys, mamaya naman ha. Papakita niya na naman ni Pa.
Mm.
O yan, bitbit niya na. O, masaing ka na pa. Hmm.
Eh, ano na ito?
Ah, bitbit na ni Pa.
Sagkod pagsap na ipilan sa mga pag... Hmm, nararamdaman?
Bangon pa, ano?
So ito guys, hubas na. Sige pa, dali. Oh, ayan oh, di ba guys? So tingnan niyo, oh. Ang galing pagkaluto ni Pa, oh. Ang galing niya, oh. Oh, ayan. Oh, yan pala ang technique niyan. Yan ang technique ni Pa. Para hindi mabantilaw yung maluto, yung kanin.
Ito ang mga sinaunang pagsaing.
Oh, mga sinaunang pagsaing daw yan sabi ni Father.
Hindi gaya noon o ngayon. Yung mga high-tech na.
<laughs> Oh, rice cooker na. <laughs> Oh, so ayan si Father, oh. Ayun, oh, di ba? Oh, relax na siya, oh. Oh, ayan na. Maghihintay na lang tayong magluwag-luwag mamaya.
Mm.
Oh, nagluto kami sa bahay kubo.